boss no? Uh, original ang ganda pala ng, ng kulay niya, Yan, ito yung likuran niya yan yung kanyang spline yan oh napakaganda napakaganda mo okay. napakaganda sino kahit dito kahit dito sa loob solid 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 siya kailan kaya ako makakabili ito sasama ko laki ko bibili ako pag dito pag laki ko oh, yeah. <laughs> pwede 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 na lalapit na yung December, oh. uso oh. na kasi yung star eh. Yung... Saka maganda dyan, magsyan. Oh. Magsiyan. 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 Oh. Magsyan. Maganda oh. okay. tested na to eh. Okay. shoutout Shout okay. out kay Papa P. Kung napanood yung kanyang okay. video. ilaglog lang ano? niya to ng third floor. 4 oh. Fourth floor Walang tama. Na tama. Walang, tama. Oh, yeah. Walang, ano. Sa Wids. Gas, gas moto lang pero parts. yung oblong wala. <laughs> Shout out kay Wids. Ah, uh, si Wids, ano, parts sa uh, Pampanga na. Pampanga. Pampanga. Yan. Taka sa Motoclass, Laguna. shoutout Shout out kay Papa P. Yan. Ayan mga boss oh. Ah, congrats pala. bagong boss niya ang Shop sa Cebu. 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 Ayan. Ayan.